Guys, na-cancel yung flight ko. Dapat ang alis ko is eleven fifteen. Pero nung una delay muna, tapos ngayon na-cancel. So ngayon guys, ang flight ko is three twenty-five na ng hapon. So yun, yung mga kasamahan ko, yung mga friend ko sa Ontario, nasa, nasa Calgary na sila. Sabi ko sa kanila mag-lunch na muna sila doon. Um, balikan na lang nila ako sa airport kapag nandun na ako. Pero good thing guys, at least nakakuha ko rin ng flight this afternoon. And yun guys, and sobrang hassle pala guys kapag na, ano, nakakancel yung flight. Kasi ang daming, ang tagal. Tagal nila mag-process. Parang halos two hours ako nakatayo dun para mag-wait lang doon sa ano nila. Para mag-wait sa booking ng flight. And buti na lang guys may available. Kasi itong three twenty-five guys, ito na yung pinaka next flight. Buti na lang nakabook ako doon. Akala ko kasi baka hindi ako makabook. Fully book na siya. Ayun guys. Tapos ang dami na ko. May mga, nakalimutan ko may limit pala guys yung liquid dito. May mga na-confiscate <laughs> sa akin. So, kalimutan ko may limit nga pala siya. So, ayun. Yung mga hindi ko gagamitin or yung mga ano, binigay ko na lang din, iniwan ko na siya sa air, ano, doon sa inspection guys. Nakakaloka, nakaka-stress pala to guys. But anyway guys, yun, three twenty-five na yung flight ko. And ang dating ko doon mga four, um, ano oras pa?